Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Makulimlim na naman, no? Uulan na naman to. Ang dilim banda doon. Ayan, may mga ibon na dumadapo dito. Kaya, yung aming sampay, dati dito yun. Tinanggal namin kasi dinadapuan nila. Buti, hindi umulan ngayong araw na to. Kulimlim lang siya. Tingnan niyo yung aking kalamansi. Oh. Ang dami niyang bunga na maliliit. Meron medyo malalaki na. Pero madami siya. Yung maliliit na bunga. Namulaklak kasi ito, katatapos lang mamulaklak. Mga December to, madaming bunga. Ayan o, meron pa nga bulaklak siya. Tapos alam niyo, yung ano pa na ito, dito sa puno niyan, nilalagay ko yung mga balat ng gulay para kahit papaano may vitamins yung ano niya, lupa niya. Meron palang napasama na ano, na sili. Ito, tatanggalin ko to. Ayan oh, yung puno malaki na. Tapos ang taba ng dahon niya. Ayan oh. Kita niyo. Mamumulaklak na siya. Ayan oh, meron na siyang bulaklak. Bell pepper ito eh. Ayun, meron siyang uod. Oh, ayan. Itapon natin. Ayan oh. Tinapon ko. Hanapin natin. Baka meron pang uod. Ay, ang dami niyang bulaklak, oh. Namumulaklak siya. Ayun pa. Ayun. Dito, medyo malaki-laki na yung kanyang bunga. Pero ayan, oh. Oh, diba? Ang dami niyang bunga. Tapos meron pa dito sili.
Yan, nandito na naman tayo sa shop. Yan yung mga naglalaro ngayon. Ayan, ganito kaingay dito.
Oh, sa Polo, 75 na.
Alam nyo ba, yung shop namin ito, 16 years na siya. 16 years na na lumalaban para sa mga bagong nagtatayo ng computer shop. Maraming nawala na shop, pero yung computer shop namin nagpaiwan. Bakit? Kasi sarili namin ang pwesto, wala kaming inuupahan. Pag walang customer, walang gasto sa upa, at saka walang gasto sa kuryente. Ayan. Kaya depende talaga sa pagdala yan ng ano, ng may-ari ng negosyo kung paano mo hawakan yung mga customer nyo kasi sila talaga bumabalik sila kahit madaming ano, madaming computer shop na nagtatayo. Ayan sila, nagpatuloy pa rin sila dito sa itong shop na to. Yung dalawa ay tatlong anak ko. Dalawang anak ko na parehas engineer. Dito kinuha yung baon nila sa araw-araw. Tapos nakapagpatapos ako ng isang teacher na pamangkin na dito rin kinukuha yung ano, dito rin kinukuha yung
Sa 7. Extend.
Dito rin kinukuha yung baon sa shop. Tapos, syempre si Rhea. Kaya, bali, apat nang pinagtapos nitong computer shop na to. Dalawang engineer, isang teacher, at saka isang medtech. At hindi pa yan titigil kasi si Rhea mag-aaral pa ng medicine next year. Yung sa baon niya, yung sa magdo-dorm siguro si Rhea, kailangan namin ito. Kaya mas i-upgrade pa namin yung mga computer. Ano sa'yo? Piattos, 19.
Isa nga po.
Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Mag-aalmusal ako ngayon. Ito yung aking almusal. Tinost ko siya. Tapos, syempre, kape. Tapos, palamanan ko siya ng peanut butter. Habang pinapalamig ko tong, ano to, gagawin ko siyang lumpia kasi ang hirap ng magluto pag doon na ako sa shop. Pag naka-open na yung computer shop, mahirap na magluto. Kaya, almusal muna tayo. Pagkatapos nito, magsasampay tayo. Tapos, pupunta tayo doon sa kabilang bahay, sa shop. Tapos, punta tayo sa aso para maglinis tayo ng, ano, ng bahay doon. Mop lang naman, tapos sasabunin natin kasi yung ihi nila.
Ayan, bago tayo magbukas ng shop, maglilinis pa rin ako ng shop. Tatlong bahay ang iniikutan ko pagka umaga. Alam nyo ba, nung nakaraang gabi, ninakaw yung kontador sa second floor sa apartment. Nireport ko na ito kahapon. Nag-ano ako, pa-blotter, tapos nagkuha ako ng police report para ano, libre yung kontador. Kasi pag walang police report, babayaran mo yung kontador. Maraming proseso din, punta ng Maynilad, punta ng pulis. Ayan, in-inspection na. Sobrang lakas ng ulan, kaya pinasok ko yung mga paninda. Nilabas ko lang tong itlog na isa. Kasi para alam ng tao may itlog. Pumapasok kasi yung ulan dito. Binaba ko yung trapal, pero pumapasok. Kasi yung parang alulod namin napuno na. Kaya pag umuulan, napupuno siya. Tapos nalalaglag yung tubig dyan sa may sasakyan. Sa ibabaw ng sasakyan, tapos nagkakalat yung tubig. Pumapasok dito. Kaya sinarado ko yung doon banda na tindahan, ay na ano, na roll up. Ito lang ang binuksan ko. Wala kasi kami parkingan, kaya andyan muna yung sasakyan. Yung mga ano, ito inurong ko dito kanina, kaya ganyan-ganyan ang hitsura kasi inurong ko dito dahil yung tubig pumapasok kanina. Yan ang mahirap. Ayan oh, ngayon nga meron pang ambon-ambon. Sana tumigil na yung ulan. Ayan, yung nilalagyan ko ng uling, oh, nasira. Ayan, nasira na siya. Kasi laging nauulanan. Agoy! Lagi kasing nauulanan. Ilagay mo. Tapos ipako na lang natin. Nilalagyan ko yan ng uling tapos mga kamatis, bawang, sibuyas. Tapos ito, tinaas ko kasi kanina. Yung tubig pumapasok. Bumabanda kasi yung ano dito, tubig sa sasakyan. Tingnan nyo yung ano namin, oh. Nalaglag. Mahangin kasi. Ayan yung gutter. Yung alulod. Parang puno ng dahon. Ayan, oh. Kaya, ano siya, nagbabara yung ano, alulod.
Napupuno siya. Tapos, tumatagas yung tubig dito sa ibabaw ng sasakyan. Bumabanda yung tubig dito. Kaya ang ginawa ko, sinarado ko na lang yung isang roll up.